Ano, ang ganda. Gubat. Dito nga tayo. Tama ba itong nilikuan ko? Mukhang mali. Mukhang mali yung ginawa ko. Hala, sorry, sorry. Kaya nagdadalawang isip ako sa big bike. Eh tapos syempre mahal pa yun. Ba't kaya nila sinira to, no? Wala naman ako nakikitang mga lubak-lubak. Oops, putik. Hindi ko alam kung kaya to ng magic ko. Dalawa kasi sila. Iba tinuturo ni Google Map, pero sabi nung sa signage, dito daw. Ayan, hello sa inyo mga Hello Peeps. Nandito tayo ngayon sa... Hindi ko alam kung anong lugar to. <laughs> So para sa ride na to ay papunta naman tayo sa Pampanga. At kung saan sa Pampanga, parang sa Magalang yata yon. O sige, sa Magalang, Pampanga. <laughs> Hindi ko sure kung ano yung pangalan ng lugar eh. Basta kasi naglalagay lang ako ng mga pin. Oh, ito, Capas Tarlac pala tayo. Kapapasok lang natin ng Capas Tarlac kanina, yung may arko banda doon. At ito, medyo maganda ang panahon, maulap, wala namang ulan, at hindi naman matirik ang araw kahit na anong oras na. Alas 12:22. <laughs> Ito na naman tayo sa tanghali ulit na ride. Okay lang naman kahit tanghali. Hindi naman mainit eh. Tsaka ang mahalaga ay nag-i-enjoy tayo sa ride. Yun naman talaga ang mahalaga, kaya nga tayo nagra-ride. Basta enjoy kahit tanghali, okay lang. Yan na, nagugutom na ako. Sana may kainan dun sa pupuntahan natin. At sana syempre affordable. Eh, yun naman talaga yung laging hinahanap ko, affordable, <laughs> syempre. Kasi ilang araw na ride to, parang pang-apat na araw na to ng ride ko. Pero nag-uuwian naman ako sa Pandi ng mga nakaraan. Kaya medyo tipid kasi syempre sa bahay lang ako kakain. Pero eto, simula nung pagpunta ko sa Nueva Ecija, yan, yun na. Solo na yun lahat. Yung tinulugan ko syempre sa Sogo, syempre yung pagkain ko pa. Kaya pagka ganito, yung mga wala na ako sa bahay na ride ilang araw, tipid lagi. Hanggat maaari, karinderya nga lang eh. Pero syempre, nagtatry ako ng iba kasi gusto kong masubukan yung pagkain nila. Kaya minsan okay lang na medyo mapagastos, basta naman eh bago sa akin yung kakainin ko. Kasi sayang naman eh, nandun ka na, hindi mo pa sinubukan yung pagkain na meron sila. Kasi yun yung natutunan ko. Kasi dati sa sobrang pagtitipid ko, <laughs> hindi ko na na-experience yung mga pagkain ng mga pinupuntahan ko. Kahit na isa nga lang eh, okay na ako dun eh. At least merong bago para sa akin. Kaso lang, ang disadvantage naman para sa akin, pagdating sa mga kainan, eh kadalasan weekdays ako nagra-ride. Kaya Karamihan sarado kasi karamihan sa mga nakikita kong kainan, bukas sila kapag ka weekends. Kung kailan maraming mga tao, maraming mga motorista o kaya madaming mga namamasyal. Dito? Ah. Sige, sinusundan ko lang sila. Dumadaan sa gasolinahan. <clears throat> Okay. Ano ba to? MacArthur na ba to? Concepcion, Tarlac. Parang dito ko rin nabasa yung ano eh. Concepcion, bayan ko. Love ko to. Parang dito nga yun. Banda sa may... Yung sa ilalim nung SCTEX, malaman pagka nadaanan. Oh, ayan na nga yung nakalagay oh. Concepcion, bayan ko. Uulitin ko ha. Love ko to. <laughs> Parang yun yung natatandaan kong sinabi ko no, nung binasa ko to. Tapos biglang may bumisina na truck, nakasalubong ko kasi yung isa yata nasa likod ko eh, nawawala sa linya. Or yung nasa harap ko. Concepcion, bayan ko. Love ko to. Ah, dito yung SCTEX na exit ng Concepcion. Gustong gusto kong matry na magmotor sa expressway. Kaso wala naman akong big bike. Actually, nagdadalawang isip ako sa big bike. <laughs> Kasi una kasi yung maganda sa big bike, syempre pwede ka sa expressway. So kung pagod ka na, eh pwede ka nang mag-shortcut, di ba? Babayad ka lang ng medyo mahal sa expressway. Eh pag ganito yung motor ko, yung ganito, scooter, or kahit hindi scooter, basta below 400cc, hindi naman pwede sa expressway. Pero ang advantage naman nun, madali siyang isingit sa mga traffic. Tapos madali, madali rin siya kung sakaling mga tipong ride na masigsag tulad ng Cordillera or yung Sungay sa Tagaytay. Yun, madali sila doon. Yun lang talaga, pagka pagod ka na, wala kang choice. Talagang sa mga hindi highway ka dadaan. Eh pag big bike kasi, mahirap yun kung mga, yun nga, tulad ng mga Cordillera, Sungay, mahirap sila doon kasi mabigat. Lalo na pag napahinto ka or hindi mo natansya yung kalsada, yung liko, bigla kang nagulat sa sobrang sharp ng curve or sobrang tarik. Wala, hindi ko alam, baka <laughs> tumumba yung motor tapos mag-isa lang naman ako, di ba? Kaya di, walang tutulong sa akin, talagang ako lang mag-isa.
So yun, kaya nagdadalawang isip ako sa big bike. Eh tapos syempre mahal pa yun. Tapos manual. <laughs> Si Makyo nga hindi ko magamit-gamit, talagang napakabihira lang. Hindi ko siya mabitbit sa malayo kasi ang iniintindi ko yung kapag ka traffic, mahihirapan ako. Baka laging mamatayan lang ako ng makina. Pero kung meron man akong targetin na big bike, kung sakaling marunong na ako sa manual, sanay na ako, ang target ko ay yung XSR 700. Kaso lang napakamahal. Pero ang ganda kasi, gustong gusto ko yung itsura niya, yung forma niya, ang ganda. Classic na classic. Tapos yung pangalawang pick ko nga, yung CL500 ng Honda. Yun, maganda rin yun, classic din siya. Tapos pangatlo ko naman na kino-consider is yung CF Moto, yung 450 MT. Ayun, maganda rin siya. Hindi nga lang siya classic kasi adventure siya eh. Nakikita ko yun eh, kasi yung isang kaopisina ko, yun yung motor niya. At pangatlong pick ko siya kasi meron na yung kaopisina ko eh. Baka sabihin niya gaya-gaya ko. Yung isa ko ngang kaopisina eh, bumili ng Fazzio, ginaya ko tapos kulay blue din. Ewan ko ba dun? <laughs> Gaya-gaya eh. Yan, kita na dito yung Mount Arayat. So malapit dyan yung pupuntahan natin. Hindi ko lang alam kung nasa Magalang na tayo. Wala akong mabasa na address eh. Pag sa mga probinsya talaga, merong mga ganito oh. May mga nakalagay sa kalsada na school zone. Tapos medyo nakaharang sila ng konti para mapilitan kayong bumagal. Sa probinsya ko lang nakikita yung mga ganun. Sa Maynila parang wala eh. Kahit saang mga probinsya, yan, nakikita ko yun. Kahit sa Bicol meron eh. Ang parang wala lang akong nakitang mga ganun banda sa Cordillera. Parang wala nga akong matandaan na may school akong nakita doon. O siguro kasi wala lang sa main road. Hirap mag-overtake na to. To, mukhang kailangan ko na naman na mag-magic. O yan, wala na. Kaso meron pang dalawa. <laughs> May truck pa sa harap nitong, ito, yung parang Travis L3. So, hindi ko alam kung kaya to ng magic ko. Dalawa kasi sila. Masyadong malaki. Wala. Maghihintay na lang ako na magkaroon dito ng isa pang linya. Malaus. Ano yan? Malaos ko po. Arayat.
Hindi ko naintindihan. Pero yung Arayat, ayun. Arayat, Pampanga. <laughs> Pero hindi ko alam kung anong salita yun eh. Yun ba yung kabalin na salita? Hindi ko sure. Ang alam ko kasi pag yung kabalin, yung sinasabi nila, yung letter H. Hindi ko nga alam kung totoo ba yun or parang ini-exage lang nila. Ay! Ano ba yun? <laughs> Hindi ko alam kung totoo yun or parang ini-exage lang nila yung paggamit ng H sa mga joke. Okay, so mukhang dito tayo. Sa kaliwa. Sana lang tama to. Ayan, meron din ditong ginagawang kalsada. Parang alam ko bawal yung ganyan ha. Tama ba? O bawal lang yung magbungkal? Kasi dito ginagawa eh, hindi naman sinisira yung kalsada. Okay, dito tayo. Ba't kaya nila sinira to, no? Wala naman ako nakikitang mga lubak-lubak. Maliban sa mga lubak na ginawa nitong mga binutas na yan. Ayan na. Ayan oh, yung bundok ng Arayat. Siguro malapit na tayo. Barangay Baliti, Arayat, Pampanga. Aray ko. Oh, ito, ang ganda ng kalsada oh. May kulay pa yung mga barrier. Dito. Ang tarik. Hala, ang gulo naman ni Google Map. Iba tinuturo ni Google Map, pero sabi nung sa signage, dito daw. Parang liblib na dito. Tama pa kaya to? Ano ba to si Google Map? Tama ba to? Wala akong matanungan. Oh. Wala na to, putol na. Mukhang mali, mukhang mali. <laughs> Ano ba to? So tama si Google Map. <laughs> Mali yung naano ko, nabasa. Sabi dito daw. Pero at least nakarating tayo dito. Yan, may pasyalan nga. Okay, so yun, ako yung nagkamali. <laughs> Pero yun nga, at least naka daan tayo dito, nakita natin yung lugar dito at maganda naman. Yan, nandito na tayo ulit. Ang tarik, ang tarik. Ito pala. Diyos ko po, ito naman kasi yung <laughs> nabasa ko. Hindi ko napansin yan. Ano ba naman to? Bukas kaya? Day tour. Adult 150, kids 3 to 6, 100, senior PWD 120.
Ah, may staycation din. Pero syempre, di tayo mag-i-staycation. Gagala lang tayo. Pagpasok mo pa lang dito, ramdam mo na agad yung katahimikan ng lugar. Tahimik, presko, at ang daming puno at halaman sa paligid. Ito ang Gintong Pakpak Eco Park. Nasa paanan ng Bundok Arayat dito sa Barangay Baliti sa Arayat, Pampanga. Habang naglalakad, ang daming pwedeng hintuan para magpahinga at mag-relax.
Meron din pong daanan to, 208 step.
Eh dito po.
Dito ano na lang, parang hallway lang siya. Doon lang yung maraming step.
Pwede naman bumaba rin doon.
Oo, doon na lang po kayo bumaba.
Sige po. Thank you, thank you.
Tanong po kayo dito.
Ang daming pwedeng hintuan para magpahinga at mag-relax. Mga pathway na puro puno, malinis na hangin, at yung tipong ang madidinig mo lang ay yung mga huni ng ibon at ihip ng hangin. Nakapagod na. Akyatan to. Meron pa daw isang daanan paakyat sa taas. Kaso mas marami daw na steps yun. Parang ito yung nadaanan ko kanina nung naligaw ako. Dito sa taas makikita yung cafe nila. Hindi na ako pumasok sa loob kasi parang ako lang yata yung tao. Minsan kasi awkward kapag ikaw lang mag-isa yung customer. Halos lahat ng staff puro nakatingin sa'yo. Pero dito sa labas ng cafe ay pwedeng tumambay at i-enjoy yung view ng paligid.
Dito naman sa accommodation area, meron silang iba't ibang options depende sa trip nyo. Merong malabahay yung laki, merong simpleng kubo, at kung mahilig kayo sa camping, meron din sila ditong glamping setups. Nagustuhan ko yung pagpasyal dito sa Gintong Pakpak. Nag-enjoy ako sa mga nakita ko at nakapag-relax-relax sa paglalakad. Sobrang tahimik ng lugar na parang ako lang yung guest dito. Kaya ramdam na ramdam ko yung nature. Kaya kung trip nyo yung ganitong lugar na hindi matao, napapaligiran ng kalikasan, at pang-unwind, pwede nyong i-consider ang lugar na ito. So yan mga halapips, maraming salamat sa pagnood ng video na to at sana ay nagustuhan ninyo. Pa-like and subscribe na lang at hanggang sa susunod na ride. Bye-bye!